Good morning, guys. Ganda ng panahon ngayon. Mm, Tingnan mo yung ano namin. Daming linisin. Bubuksan ko yung gate. Papasukin ko dito yung mga karnero. Kasi hindi kami nakabili ng hay dahil busy si Darling. Ayun sila. Ayun sila, oh. Good thing kasi tingnan nyo yung paddock. Tumutubo na yung mga grass. Bubuksan ko to. Ano. Para lumabas sila. Yun, nalalapitan na sila. Oh, yun. Kita nyo? Ay, dito ako nahihirapan sa pagbubukas ng gate ng gate na to. Ay. Ba't ang higpit? Hello? Oops, excuse me. Excuse me. Excuse me. Yeah, labas. Ayun na. <laughs> Sige. Oh, di ba? Nagutom sila. Nagutom sila, guys. Mm, kawawa naman. Bibili sana si Gavin ng hay kahapon kaso hindi humandar yung ute. Sabi niya kailangan niya daw bilan ng bagong battery. Hello guys! Hello! This is not food. <laughs> Dati napakailap na mga yan. Ngayon, ano, lumalapit na sila. Dumadami na ang aming neighbor.